Ang sira, sir?
Putol kadena.
Ah, naputol yung kadena. Itabi mo muna, sir, may pandugtong ako rito. Meron ako missing link. Ito yung pandugtong niya dati, oh, naputol. Ito, meron din ako niyan. Ito, oh. Oh. Ayan, sir, okay na.
Okay na po. Salamat po.
Makakaabot ka na sa trabaho niyan.
Dahil ka, sir. May sticker.
Ha? Ah, sticker. Ay, ako na magliligpit, sir. Malilate ka eh. Ito, sir, oh.
Sige po, sir, ah.
Oo, sige. Sige, lumarga ka nung baka malate ka. Sige.
Thank you po, sir.
Wala nga naman po, wala nga naman.
Sige, sir.